Gikinahanglan ba, Kol, nga molakaw gid ka?
Gikinahanglan gyud kay dili man ni kaninyo ang magtatabang. Ana man akong espiritu, di man mo malig-on. Makay nagpakamatay na ko sa kalibutan, dili man sila mosulti nako kay naa may garbo. Wa man ko gipatay ni Papa Jesus gud, lami ang tatong napatay ko, gilubong ko, tan-aw nako na akong mga parente kaliwat sa una o kanang nag BI na ko muhilak man na nako. Wa mo ko gipatay gud. Ang lakat ko. Dito ko sa mga tao nga dapig ka nako. Kanang ingon sila nga magsulti sa kuha kay ay gipakaulawan ko na akong kaliwat. Ah, dili ko angkon sa kaliwat nako. Ang akong kaliwat katong tagatuo sa sugo sa Amahan. Ang akong anak, akong mga kaliwat. Kamo, kanang katuo mo. Mas maayo kung kaliwat nako nakatuo nako. Kay numdum na sila nako sa una sa atong reunion sa akong mga grupo nga gitukod kinsa maguto na. Nya karon kay padatuay naman karon.
Tama.
Di man sila gusto pagwali ko nga kamo po mga bana ayaw po mo pabadlong sa inyong kani gugmayong di man sila gusto ana. Nya i-ending raman sa hudyaka dayon. Mo sige padayon mo pag inom padayon ana. Oh, mainom ko eh. Mainom ko eh. Pero walay hinungdan ang tapok boy. Nga mag-inom nagpasigar boy. Ultimo ang akong mga anak wala nakaila sa mga parente. Ang akong anak ko, suod kay mi nga gising pagutana pang parente na to na pang parente na to na miingon ako, ah, maulaw na po ko mo angkon anak nila doon o ninyo kreng maulaw na po ko anak nila kay basig di na mo angkon ako kay gingnan naman ko nilang dautan, gingnan naman ko nilang kulto, gingnan naman ko nilang bad. Ah, dili na ko maangkon. Ah, oh, nagsursuri lang ko diya. Wala ko nagdumot nila, wala po ko nakikaway nila, di ba? Wala po sila nisulti nako. Di mo po musulti nako, di mo po ko anion nila. Kaya kung nagmahal sila nako, pangitaon ko nila. Diba?
Tama. So
Kaya dito na sa aman, wala sila nangita nako. Diba?
tama. So
Ang alang magbabalik ko sa akong pagkatawanon. Mamo nag-ingon na no. Di ba no? Kay gusto man ko mamunga og igos. Gikan sa akong pag-antos, di ba? Uban mo sa unang nagahilak, no?
mm,
Doon, no?
Hmm.
Ah, makita ko niya sana, sige ko dangoy dire.
Tama gyud. So pwede nga kami or sila pod ang hinungdan nganong mulakaw gid ka, Kol.
Tanan kay dili kay sila lang. Ah, bahala na lang sila nga kuhan, wala man ako na sila napandungan. Parang naapo ko ikatag ninyo. Ah, magawali man ko kay wala man ninyo gipasigarbo ang akong pangalan. Kay ang akong pangalan gidala man ni pangalan ni Kristo mo na sa mo reflect ko. Mo nalipay ko pag-ay gipadala sa Ama ng Espiritu ang magdala sa akong pangalan. Nya ako man usahay ako man gamiton sa Espiritu mo nang nakawali ko boy. Ako ginang ipasigarbo nga si Kristo, siya lang gyud ang Dios, ang Dios Amahan, ang Alpha ug Omega. Si Allah ug siya na isa na kay siya may makatungod, siya may nagpakamatay. May katungod siya nga mohukom.
Mao sa ko may katumod kong magsulti kay nagpakamatay ko sa akong kailibgon kalibutan. Ana nga, ang gusto ko nako dapi ka nako ingon nga gusto ka ninyo dapi ka ninyo ang dili gusto. Bisag dai boy kay nag-ingon gina ang Ginoo nga aduna gyud magpabilin nga gahi kay aduna gina sila mga garbo. Wala nga kung mamatay gani ang tao, mawala naman iyang garbo mga ko nga bisag unsa kalagot niya, moingon gan siya nga pahuway sa dayon. Nga
Tama.
dili na ko gusto nga maghilak karon kay ang kada tulo sa akong luha daghan man kalaglagan para tong naging adlaw, di ba? Naghilak ko no nga asa ang linog karon kusog.
Taiwan.
Nga nga dili na ta ko maghilak. Kung naghilak ko boy, wala ko naghilak sa akong kaugalingon. Naghilak ko sa akong mga mahal sa kinabuhi nga gilingla na pod sa mga mini nga magtutudlo. Ano nga kung nakadungog mo ani, isulti niyo kamatuoran kinsa ko.
Nya.
Mas maayo isulti ko kinsa ko sa una. Kanang ingon sila nga buang ko yun sa kulto ko. Ani diri. Open na akong simbahan. Daghan nagpatambal dinhi nga nasa ubos. Ang kung wala lang gani ninyo, kung wala na itong mga tao nagatuon ako, wala na ko. Wala na ko mahimo. Kay maulaw ko sa Diyos, ngayon ko, Amahan, ako kaning hangyoon bi, panahon sa Espiritu. Kay naningkamot po niya ako mga anak, magtrabaho po niya, magpuyo po sa kalibutan. Gusto ko mga matagamtaman po nila ilang hinaguan. Parang gihatag na lang nako para sa kalibutan. Kay kung nangandoy ako mga anak, nangandoy man po na sila, di ba? Nga nakita po na ako ang mga pare, mga pastor, porte po hudyaka po na nangandoy po na sila. Ang daghang mga disco, daghang hudyaka, magtanaw ko sa mga tao. Oh, malipay unta ko nga, lami unta kayo kung inani lang ang kalibutan. Gusto ko matanaw na ko ang tao mga lipayon. Pero nakita man ako, boy, nga hapit na siya magbalik. Mga tao na kanang mga pare, mga pastor, dili na mo magdebate hay. Malipay kay ko sa mga pare nga naghisgot sa umaabot ba. Mga vlogger ang naghisgot sa umaabot. Pero wa gid nako nadunggan sa mga pare nga naghisgot sa umaabot, boy. Naghisgot tinuon nga paghatag mo sa simbahan. Pareho ni Darwin, nagyaga-yaga ako, Katoliko gyud ko. Bata pa man na siya sa kuha. Pero tanawa yung mga sinultian. Nagingon na sa balaang kasulatan, bantayan niyo ning mini magtutudlo, magbaik-ik po sila pagkatawa. <clears throat> Sakit kayo. Nga ito yung pangutana. Kada, kol, wala sila lusot. Wala man ta nagka-debate nila, boy. Akong pangutana lang, ningon man ang Ginoo. Bisan sila mismo nakabalo na ni, kamo mga pare diha, kamo maghilak magdangoy sa gangaan sa templo aron maluwas ninyong katawan. Nagingon kamo nga dadon ninyo ang katawan ngadto sa langit apan kamo dili mosulod sa langit. Ayaw kamo paglingkod sa lingkuran nga pinasidunggan basi dili moduol kaninyo inyong ipasidunggan o pawaon kamo umalawan kamo sa kadaghanan lingkod kamo sa ubos aron moduol kaniyo ang inyong ipasidunggan kinsa man si Kristo. Yun siya. Ikaw kung palingkuron nini. Anak pataas ipaubos, anak paubos ipataas. Naman sa balaang kasulatan.
Tama.
Gibadlong mo na sila.
Nabi.
Nibiya man sila sa kamatuoran gitudlo niyang baka nga nagtukod sa kalaglagan. Dili kalaglagan nila, kalaglagan sa katawan. Mao nang iniingon ng Ginoo nga Ang kalibutan karon dili na iya ang mahigugmaon sa kalibutan, kaaway sa Dios. Wala nga kita boy nahigugma man ta sa Dios. Kaaway ta sa kalibutan.
Tama.
Iya. Nagtuon man tag espirituhanon, nakatugkad mo kay nagpuy uban kaniya. Mga ako tao, mahikap ko niyo madungog pinaagi sa espiritu. Tao ra man ko. Dili man ko sa Kristo. Mapan ang kalibutanon nga magwali ani boy. Dili gyud makadungog, di makatugkad. Nana sa sulat ni Juan, no?
Juan. Gisaad ang Espiritu Santo.
Gisada ng Espiritu, Espiritu Santo. Nana magtatabang. Mga John 16 mga tong wala kanunay niya isulti sa kuha, anak, isulti na ang John 16. Makasabot siya sa kataw tinawag mong kauban ng abyan.
Ang buhat sa Espiritu Santo.
Wala sa una, sige ko gilak Ginoo nga ako pa man ani. Ginoo yatag na nilito sa mapaytaso na. Ginoo kay daghan sila mga tao. Gigamit naman gani kuno siya aron sila mahalang doon. Tungod sa philosophy boy, philosophy. Pulpito, mao na philosophy. Dios sa bagito iskinis mga tao wala alam magmabalhinon sa balaod sa sila gibuhat sa balaang kasulatan. Nanatanan sa balaang kasulatan. Wala tanawa na boba nagawali sa mga kaabag, mga pare. Magbasa lang sila. Magsigig bot-bot og seremonyas, magbasa wala pa kasag ulo. Wala boy, matag adlaw lang lain magikinahanglan. Sa to pa nagbot-bot kag pulpito, balaod, dalan ba?
Tama.
Sa imong dalan. To isa nimo ba iliko nimo? Mga wala nga to humana na to. Napa diha, sa pay pangutana diha.
Pero klaro mo gud kayo nga imong ginasulti gid na sa balaang kasulatan, pero nganong nga dili mo gini kaya nga buhaton o tuohan?
Kaya nila na boy, nakakita sila boy, pero magpabuta-buta nakadungog apan magpabungol-bungol. Ya, kumingon sila buta ba di kami oh, di sa to pasad-an naman at balaang kasulatan.
Naa gid.
Wala ingon sa espiritu nako, ingon sa kanunay nako sa buto na sige ko hilak sa una don, neri lang ko sa mangga sige ko hilak siya. Anak, sa imo ko ipakonsad ang espiritu aron hubaron ang akong mga tinago.
Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad dinhi sa atong munting channel, ginadasig ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung duna ako'y bag-o nga mga video, updated ka kanunay. Daghang salamat.
Ya, kung dili ko no, panahon na karon sa kapanahonan. Ang tanawa daghan ang kalaglagan. No, hilak ko Ginoo nganong ako pa man ani. Nasayod ko nga unsa ka kaniadto mao pod, pero dili sama sa iyang naagian nga ilansang ko sa cross kay magpabilin man ko hangtod sa kahangturan. Ya, oy ko nga sa anak, kung mosunod ka nako, kung dawaton nimo ako, hinumdumi pag-ayo, dili na sila mangita kanimo. Kay sa una pinangga man ko sa akong parente kaliwat sa atong simbahan diri. Kung silang problema ana banaon din ko nila dinhi. Ko Ginoo, pinangga man ko nila kay isa ng mga tao di daghan ko gitabangan, daghan ko giana.
Sa matuman gyud ang kasulatan. Ato na po ko gitambalan sa una di tungod sa garbo, daghan pa man kayo magtuon ako sa una.
Tama gyud.
Gitipon po di kay tagaan po nako tsansa. Abi ko katabang nako sa simbahan sila. Nga tulo ka tuig sila nga gisulay. Mga mo nasa kuan katabang sa simbahan sulayon sa tulo ka tuig. Wala man sila nakapadayon.
Tama gyud.
Nga mo to naigo po sila. Ay kabalak eh kanang tipon-tipon nila kung tawanon na.
Duty ang panahon.
No, sa na nga panahon katong mga tawanon nga pagtipon sa una kay dili man magpabadlong nako pag anak abot sa anak sa tao. Ningon man siya papahawa sila naman sa balaang kasulatan, manghawa sila. Kay sinuhulan man sila, manglangoy ba sa mga pagsulay.
Tama gyud.
Isa. Unang isog na kay ko. Sa karon-karon dayon, mana ko, magawas ako mga babahait kay mo sa kuha. Nagahilak ko, di ako sulod ko sa chapel, hait na kay akong mga sinultian. Ah, ako ano man po din ko anan boy, kay malaman ako og hilak ang wala ko naghilak sa akong kaugalingon. Naghilak ko sa kailibgon sa mga tao, sa mga kaulag. Kaya ang gusto ng tao, makita na ko ang mga tao magudyaka, ganing sila mga dato, mga bata, nagsige cellphone, gusto ko. Kung makaabot ka panahon, anak, basi magmahay pa sila sa imo Ginoo. Sa isulti ang kamatuoran. Kaya doon na ako'y bag-uya, langit o bagong yuta. Magpabilin ako dito sa langit. Manang ipadala nimo nako ang espiritu lagi ko nun tre. Magpuyo uban kanila. Dugay na ko na boy. Pila na katuig na gamay na lang ang panahon ang akong gipangayo sa Ginoo. O aman, akong dawatan na nang ni base sakit sa akong buot. Paabot ko nga sabton ko sa akong pamilya. Kaya nakasabot na sila na dugay. Ano nibiya na ko, di na ko kagamit sa akong mga kamot.
Tama gyud.
Nga kaniadto man di ba kadali hilak na ko no na mga laglag no.
Tama gyud.
Ya, sige na po ko hilak. Ya, kung sige ko hilak, daghan man po ang mga nakaroon na ning kamot ko boy nga di na ko maghilak sa akong kaugalingon. Ngayon ko, Ginoo, bahala na ning akong kinabuhi. Kung atong ingon ko nga, kung hilakan nila ako, kung mangita sila nako, kung pamilya og kamo, ay na nako pangitaan ninyo, pangitaan na lang ninyo ang akong mga pulong. Aron buhion ninyo ako, handumon ko ninyo sa akong mga gisulti pinaagi sa espirituhanong gasa, ngagbuhion ninyo ang akong mga binuhatan.
Tama gyud.
Kay si Kristo mobalik siya. Nana siya boy, ang espiritu boy, nana. Gipadala na si Elias, mo na sige kong ingon nga mugamit man ako ang mga balaang espiritu kanang magwali ko. Wala nga dili na ko matudlo o manod pagpatudlo pa, di ba? Hinumduman ninyo nga paspas kay akong mga gisulti.
Oo.
Tungod kay kung maghisgot ko sa balaang kasulatan, sulat ni Pablo, Mateo, Lucas ug kanang mga naay mga propesiya din na si kaalam si Solomon, di ba, itong naaging gabi ino, gwapo kay no, usab-usab yung mga tingog no.
Tama gyud.
Basa sa pikas. Nya panguman inom ko tubig kapoy kay ko.
Hapit gud 3 ka oras gud ang nagtindog ko.
Tama.
Kay sa pasyon pa gyud to. Nya kapoy kayo kung kasing-kasing boy kaya kung gamiton. Nya kung tawanon man ko di man sila maminaw. Mana magbuhat-buhat po siya himala. Buhat-buhat po siya. Istorya. Sa pa.
Nya kol kung balikan nato tong giingon nimo nga kinahanglan gyud nga biyaan gyud ang pagtuo o nga pagtulunan. Nya halimbawa kanang mga tawo na kanang mobiya ni gyud sila ang mga tinuohan kaniadto. So di na sila madto sa ato.
Dili ko mo ilog nila kung asa sila nga kalibutan ng pagtuo kay naa man po'y mga maayo nga wali anak boy.
Oh.
Mupandong lang ko nila na biyaan to ilang pagtulunan nga dinhi mo namo kay kamera maluwas, dinhi mo malamo namo ana mo ni ang tinukod ni Kristo, mao ra na bang pagtulunan. Ana kung naay mga tinuhan nga modawat nako himo ko na speaker, mga pari silang parokya, silang anak. Bareto sa unagod nga gimisyonan ko tulo ka katilingban akong gisudlan, duha pod ka katilingban ang wala kabayad ka dawat nako.
Oh.
Nya lima man to ato ah. Nya tulo ra man gyud, tulo ra man ka espiritu ang gikuan nato. Gipanag-ingnan man to boy nga dili sila mo dawat nako nya gipatawag ko da sa simbahan, pasanginlan ko, gisipsipan po ko sa kahabag nga nabunyag-bunyag na ana, pero ako nagipantambalan sila.
Tama gyud.
Nya wala man to nahulga si Father Paul, ingon man siya dawaton ko, pero ang ilang sulti nako, pakaulaw nako kay giingnan ko no ko mga hambog, humble oy.
Humble na humble.
Oh, nya ako mga bata sige ay na lang tagpamugos dito. Dili na ta kay nya nanimba man mi ato pila ka tuig, pila ka semana. Nasige man kog padungog-dungogan. Halos gani dili mi tagaan og hostiyas. Oh, sige inyo na lang na.
Tama gyud. Kumbaga ilang balihon no. Sa ba ang maayo nga kuan
Wala ang yawa boy. Anong daghang na nadala sa impierno?
balihon lagi.
Dili yawa nga naisungay oy. Dili maot ang yawa boy, gwapo boy. Gwapo ang <laughs> katong naa sa taas ang mga kuan. Luig ito mga kabos eh nga kinsa may kabulahan, bulahan ka mong kabos, bulahan ka mong gidaog-daog. Katong gidaog-daog biya boy naa sa mga panagway nya katong nagdaog-daog puti hayaya man to. Nga naigo sa naghuguros po ni sila.
Sabot pa sabot wala na si Kristo dito sa mga halangdon or kanang gwapo kay mga sanina ana.
Ang naa man sa balaang kasulatan siya ro. Oh, lain. Si Kristo sa nagwapo sa nina.
Dili.
Ang mga apostoles sa una gwapo sa nina nga bawo mo ito sila sangyaw kay nagtago-tago to sa katakumba sila.
Dili oh, laba kay tama gyud. Mga mga laba kay ilang sanina.
Nya kinsa may nagkalo sa una. O kana, ang problema.
Mga pare ba, di ba?
Aw, O sige kay sa Hudiyo ra man kuno na, wa man kuno labot ang pari karon.
Sa Nya nagkalo mo gyapon doon sa Papa.
Nya panidin yung binuhatan. Sa tao ang binuhatan karon sa una, sobra pa no.
So mas nilabaw pa kay pito pa kadaotang espiritu.
Oh. Okay, sa una sugalan ra man to dito, mo kapital pa man ka. Tiyangge pa man to karon di na. Pulong lang ang kapital mo ni sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Magbot-bot og kapistahan, mga kasuulugan sulat ni Amos, di ba? Ano, <laughs> ginumtan ko yung kapistahan, yung kasuulugan.
Tama.
Ano, wala ko. Ang tinuod yung kong Katoliko, ano man, dili ko tinuod Katoliko, nagabaklay ko gikan sa tupa dulo sa mataalam na sakripisyo sa una, katulog ko diya sa simbahan. Nga karon kisa na karon nino ay gituan na pulihan na paglaing amahan, wala na kaila na gani na ko ning puli. Wala na tigulang diya, wala na ilan. Karon mo sipsip ka karon, biyaan na pud sa pikas, wala na. Nga ni nga man Ginoo, ako lang ang amahan, apan wala ko niyo sunda. Na nag oh, ato nagsunog kamog insenso tibok kalibutan, di ba no? Malakyas. Halad og bata og piyang nga mananak. Walang piyang ba? Wala nang mga rebulto. Di na piyang, di na buta. Dito mo palodon. Nga kita pod gibutahan.
Tama gud.